Ah, magandang araw mga paps. Meron ditong ah, bagong assemble na tricycle. At ang unit niya is ah, Barako one seven five. Ah, mga isang taon pa lang yata tong motor na to. Tapos ang sidecar is galing pa sa Vigan. Ngayon hindi kaya niya, hindi kayang mag-charge ng malakas kasi half wave lang naman ng Barako. Kaya i-convert natin to ng full wave para masuplayan niya lahat ng ilaw kasi nagdagdag sila ng maraming ilaw sa sidecar. Ah, tara mga paps, umpisahan na ho natin na ah, gawin yung stator muna bago natin i-rewiring yung mga kailangan, yung regulator tsaka yung, yung harness niya. Tara ho, samahan niyo ako. Ah, ito mga paps, tinanggal ko na ho yung ah, connection ng ah, body ground sa stator. Bali ang ah, gumagana na lang dito ay yung kulay dilaw tsaka yung puti. Wala nang contact yan sa, sa body ground. Ah, yan po yung ah, connection ng full wave. Kaya nagtanim ako ng ah, isang wire para umabot doon sa terminal ng puti. Ah, ito po mga paps yung ah, terminal ng puti tsaka yung dilaw. Ayan po. Ah, may contact po yan yung dalawa. Ayan po. Maganda po yung contact niya. Tapos ito yung contact sa body ground, tinanggal ko na ho yan. Kaya wala nang palo yan sa, sa body ground ng stator.
Ah, sige, ingat, ingat.
Yan, ito na lang dalawa ang may contact dyan, white tsaka yung yellow. Ito yung ah, terminal na papunta sa harness, yung yellow tsaka white. Testing natin kung maganda yung connection. Ayan o, maganda. Kaya okay na ho yan. Maganda na yung hinang. Ngayon ilalagay na ho natin yung uh, uh, side gasket. Kailangan bago para hindi na siya mag-leak pagka nilagyan na natin ng langis. Yan, sukat muna natin. Ilagay ho yung dowel pin.
Yan, saktong-sakto po yan. Okay naman yung ano, yung lapat, wala namang uh, exist na lumang gasket kasi nalinis na natin. Lalagyan na lang natin yung reduction gear ng starter. Yan, ito, i lagay na natin, tapos ipasok na natin yung stator. Tapos lagyan na ho natin ng tornilyo. Ah, ito mga paps, higpitan na lang po natin yung mga tornilyo para hindi ho siya mag-leak. Ito po yung uh, sa may fuse, yung kulay puti po, yan po yung uh, papunta sa may fuse. At dyan po natin ikakabit yung positive po na galing sa regulator. Yan po yung uh, magcha-charge po sa battery. Balutan lang po natin para uh, sigurado pong hindi didikit kung sakali man sa body ground. Yan po, uh, ayusin na lang ho natin yung, uh, yung wire niya. Titipan lang po natin para hindi siya buwaghag.
Para ma-secure na rin ho natin yung uh, higpit po ng mga splices ng, uh, ng regulator. Kaya kabit na ho natin yung battery para matesting na ho natin. Ito mga paps, yung uh, terminal po ng, ng negative. Ilagay na ho natin sa battery. Ito po, higpitan lang po natin para hindi po siya magkaroon ng amag pagka uh, ginagamit na ho natin. Pag maluwag kasi at napatakan ng tubig o kaya nagkaroon ng moisture, nagkakaroon po yan ng amag. Yun po yung nagko-cause ng loose connection po pagka ginagamit na ho natin. Uh, ito naman po yung uh, positive terminal. Yan, ilagay na ho natin. Yan, tapos ilagay na lang ho natin yung uh, uh, takip po ng battery para hindi po siya malaglag. Uh, ito na po yung uh, takip ng battery. May uh, tornilyo lang po yan na dalawang piraso. Yan, ayusin lang ho natin yung wire, baka maipit. Yan. Kaya lagay po natin yung tornilyo niya, kabilaan lang po yan na Philip. Ah, ito mga paps, subukan na ho natin paandarin. Ito, electric start natin. Eh, lobat pa po to, kaya ganun lang po yung andar niya. Kaya sipain muna natin para magkarga. Ay.
Ah? Kay Frederick. Ah, ito mga paps, ah, pagka umi-start na po siya, yan po yung uh, charging niya. Maabot po ng hanggang fifteen po yan pagka nag full charge na po yung battery. Yan po, fourteen point seven, pataas po yan. Pinaka, ta, pinakamataas po niyan mga fifteen, fifteen volts po pagka uh, high rev po siya. Ayan, okay na. Uh, tignan ho natin kung kakayanin na po niyang pailawin ng sabay-sabay yung mga ilaw tsaka yung busina niya. At kung hindi mamamatay yung makina pagka ginamit na lahat ng ilaw. Ah, ito po mga paps, nagkarga na ho ng, uh, ng maganda yung battery. Yan, subukan natin. Yun po yung uh, twelve L E Ds po yun na po, laki doon sa side po, sa side wheel po. Tapos dito po sa baba may, yan po yung pinakamata niya, may dalawa po yan na ano na uh, ordinary head bulb. Ordinary headlight bulb pala. Tapos ito naka L E D light no rin po yan na six L E D sa harapan. Yan, tsaka ito po yung busina niya, yan, buong buo po. Hindi na rin namamatay yung makina. Uh, hanggang dito na lang po. Salamat.